Kapal ng bulaklak, oh. Kapal ng bunga. Ngayon mga katongs, ito yung tinutukan kong nangulot na dahon. Nung nag-spray ako ng amo, tinutukan ko ito ngayon. Ayan, sumisibol siya ng panibago. Ang ganda talaga ng amo. Lumaki yung bunga, oh. Yan mga katongs, pahinugin na lang yan. Ang kuwan ko dito, parang mabigat yung bunga niya. Hindi kumpara ng iba. Sabi kasi ni Ma'am Lee, bagong variety daw po to.
Welcome sa Tongs TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Hello po mga katongs, magandang magandang araw po sa inyo. So ayan. Yan, <laughs> ayan, may sasabihin nga po pala sa inyo. Yung mga manok natin dito na 12, yun nga po, binenta ko kahapon. Binenta ko ng 3,000. Shoutout nga po pala kay Sir Jomar. Yan. Kay Sir Jomar, si Sir Jomar ang kumuha ng manok taga Baluarte. So yun, at dahil magkukan tayo, mag-alaga na lang tayo ng 45 days. Yan, at ito nga po ano, gagawin ko na itong kulungan na yan. Diyan ko po ilalagay yung mga manok na alagaan natin. So kuwan tayo eh, parang hindi tayo pasok sa pag-native <laughs> dahil ala, puro lagi nagkasakit. Kung di nagkasakit, nawawalan tayo. So yung manok na <laughs> hindi gala ang alagaan natin, yung 45 days ano. At yan, gagawin natin puhunan yung pinagbentahan ng 40 ng native natin. Tapos ayan, hanggang ginagawa ko to kasi yung materials nun kawayan na lang. So kukunin ko yung sobrang kawayan doon kala Sir Peter. Tapos ayan, may gagawin din po pala kami doon kila Sir Peter na isang kulungan.
Kundi bukas siguro, yan. Tapos, ayan, habang wala pa tayong alagang 45 days, may gagawin tayo doon sa pera na pinagbilan ng ating mga manok. Yung pera na pinagbilan ng ating manok, pupuhunanin natin sa isang maliit na negosyo, eka nga. Malalaman niyo po kung ano kuwan natin na yon, kung ano gagawin doon, <laughs> kung ano yung sinasabi ko, ano. Tapos ayan, maya maya punta tayo doon sa silihan kung saan i-update ko po kayo doon sa binomba nating amo. Kanina hinatid ko sila kuya magang-maga. Talagang nakita ko ang ganda ng naging resulta itong amo. Yan, unti-unti na rin akong magpaparami ng mga tanim natin dito kasi yung gilid ng kalsada, iniintay ko na lang mag-spray muna ng pandamo yung mga katabi kong bukid para at least pag magtanim tayo ng halaman, hindi na maapektuhan. So ayan, nakita nyo wala na tayong alaga. <laughs> Wala na po. Magkukuhan tayo ng alaga. Tapos ayun nga po, yung mga nagtatanong sa kuwan natin sa kambing. Yung kambing po na alaga ko, di po ba nung una ng anak, namatay yung isang anak, namatay yung isang inahin, yung nanay, nung wala ako. Tapos ang inabutan ko yung isang anak na lang na barako, tapos yung isang babae na binili ko. So yung isang babae, dalawa nga babae yun, sabay na may nabulog yun, kaso yung isa hindi nagtuloy ang pagbubuntis. Then binalik ko dun sa binilang ko, binulog uli. Then ayan, hindi na naman nagtuloy, kaya binalik ko na dun. Pati yung kwan, yung bulog nandun po. And then naghahanap lang po ako ng ipapalit doon. So yung kambing, hindi naman natin kukunin yan kasi tulad nga niya, marami naman damo tayo nakukuha rito. Naghahanap lang po tayo ng maganda-ganda. Siguro magne-native na lang tayo. Maganda yung native. Ganda na sili, oh.
Oo nga, ang ganda ng kapal ng dahon.
<laughs>
Sige ah.
Walang buka. Yan yung siling.
<laughs> Si Carolina Reaper. Ayan po, kapal. Ay, lalaki na ng mustasa na, ay, ng sigarilyas. Ganda oh. Kaso yung iba, ayan, kasalukuyan pa lang tumutubo. Tapos ayan, nagsilabas na ng dahon yung mga kakao natin. Ayan po. Ito na yung kamansi. Tapos andito pa yung ibang kakao, ayan, tumubo rin. Yan oh. Lilipat ko yan dito mamaya sa seedling bags. So bago yan, harvest nga po pala uli kami ni Mrs. ng sitaw. Konti na lang yan, pinitasan ko kahapon eh. May bumili sa akin kahapon. So syempre pag ganun, binibigyan ko na. Benta na yan eh. Ay, wala oh. Konti na lang yung bunga. Ma, nadudukot mo na lahat. Ha? Wala nang bunga. Wala nang pipitasin sa susunod. Wala na akong nakikita. Palipas na. Wala naman na rito eh. Nadudukot mo na ata lahat eh. Magpupunla na ako para pangsunod.
Palipas na ba ito? Marami pa, oh.
Papa. Hindi, matagal pa yan kasi nakakailan harvest na ba tayo? 12? Ha?
Ewan ko lang. Ito talaga. Nagpuputi ka lang. Umuwi ka nga doon. Kaya aso mo, oy. Anong ginagawa eh? Sunod ng sunod. Ano?
Ay, taas oh. Bakit mo ba?
Okay mga katongs, tapos na tayo mamitas. Tingnan ko po yung kan dito. Tapos kukuha na rin tayo ng ating gamot. Guyabano. Uy! Grabe, ang ganda. Daming talbos oh. Marami na akong kumukuha dito, pati yung mga kapatid ko, sila nanay. Pero ayan, di nila maagad. Laking tulong yan. Sarap kasi. Oh! Ay, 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 ay. Ruden. Lolo ko talaga si Ruden ko. Uy. Ito din, maabal na. At ito yung sinasabi kong gamot natin. Ito ang dahon ng guyabano. Ito po yung una kong mga nakukuha na, no? Mga nagsasanga. Ito, maganda po ito. Nilalaga ko at iniinom. Awa po ng Diyos, buhat nung ginawa ko to, hindi na sumakit yung aking bato. Yan. Napakahusay nga daw po nito. Lalo yung isa pang ginagawa ko, yung tanglad. Pinagsasalit ko po sila. Yung tanglad naman, paminsan-minsan lang. Ito ang madalas, guyabano. Tapos haluan ko ng dahon ng bayabas.
Ayan, ito nga po, binigay ni Sir Jomar kahapon yung manok kasi dinala ko doon sa kanilang bahay. So, ang ganda nung kanila, ang ganda ng pwesto nila, Sir Jomar. Dineliver ko kahapon sa kanila yung manok. Ang dami nilang tanim na papaya. Tapos, may mga alaga din siyang kambing na boer, mga imported. Ito, oh, ganda ng papaya, laki oh. Yan. Ito na yung ating pinapakuluan. Okay na yan. Para makainom na tayo. Yan lang po. So, yan lang. Hindi tayo nagkakape. Ito yung mga katongso. Yan ang tsura niya. Guyabano tea. Ubusin ko lang yan. Tapos sa hapon, pakulo uli. Hanggang gabi. So, ganun lang ang ginagawa ko. Yan po siya. Init. So yan mga katongs, nandito tayo sa silihan, ano. Pakita ko po sa inyo. Ayan, no, yung sili, oh. Kapal na. Ito yung nasa gilid lang ng kalsada. Ganda nung usbong niya, oh. Tapos ang kapal ng bulaklak. Ayan yung mga bunga, oh. Yung mga nakatago. Ayan, dami, oh. So ito lang po yung nasa gilid ng kalsada, oh. Hanggang doon po yan. Ayan, may hinahalo na nga po sila na paunti-unting bunga. Mga nahihinog, ano. So puntahan naman natin yung gawi rito. Ayan, ganda rin, oh. Kapal ng bulaklak. Mamumuti, ah.
Ay, maputik pala rito. Nagulang kasi ng ilang araw. Dalawa. Kapal ng bulaklak oh. Kapal ng bunga. Dito tayo magdaan. Baka makakuha yung ugat. <laughs>
Ito buka, no?
Yung sa likod ganyan din.
Bubo ko nga mamaya ng dahil bunga para.
Kapal ng bulaklak oh. Namumuti. Grabe bulaklak oh. Tsaka bunga. Dami. Ngayon mga katongs, ito yung tinutukan kong nangulot na dahon. Nung nag-spray ako ng amo, tinutukan ko ito ngayon. Ayan, sumisibol siya ng panibago. Ang ganda talaga ng amo. Maganda at ang epekto sa sili. Maganda ang amo sa sili. Tingnan nyo, ayan oh. Kapal ng bulaklak.
Bah, meron na pala rito. Dito sa likod. Parang dito, medyo silong kasi yung area nito. Kaya may mga maliliit. Yung nando sa dulo, yun ang makapal. So ito, medyo maliliit. Grabe. Jackpot dito, makaka-jackpot. Yan yung bunga oh. Ganda ng bunga oh. <laughs> Lumaki yung bunga oh. Yan mga katongs, pahinugin na lang yan. Ang kuwan ko dito, parang mabigat yung bunga niya. Hindi kumpara ng iba. Sabi kasi ni Ma'am Lee, bagong variety daw po to. Pero parang siksik yung bunga niya oh. Grabe oh. Ganda.